official na na nagpuo ng Intramurals 2023 sa Central Bicol State University of Agriculture, si Pocot Campus, ngunya na Aldaunin Martes, Nobyembre 28, taong 2023. Liwat ipapahiling kan participating na departamento asin programa ang sa indang camaraderie asin sportsmanship sa paagi kan manlain-lain na pakawat na sa indang babalehan. Nagpadangog ni Gel ang mga partisipante na iyo ang Laboratory High School, College of Industrial Technology, College of Education, College of Information Technology, Environmental Science and Agroforestry Programs, nagtaunin mensahe si Professor Charmaine Enate, ang tagapamayo kan OSAS, para opisyal ng buksan ang programa. Sa iyamang pinaalalahanan ang mga partisipante kan importansya kan kamaraderi, as in sportsmanship. Sunod mang ipinabisto as in naghera sa antagapagtaram na si Mr. Gianmarco Balani, National Chess Arbiter asin National Squa'a Athlete. Pagkatapos man ay ang oath of sportsmanship na pinanginutan ni Mr. Matthew Oya, badminton National Squa'a player. Sunod mang ginanap ang banner racing. Las 3 na ning hapon kan magbuon ang formal na programa. para sa high school category, nainot magpahilingin sa indang tibay sa pagbayli ang red team na sinundan man kan green team. Para man sa college category, nainot ang Blue Warriors hali sa Departamento kang College of Education, sinundan ng Stinger hali sa programa kang Environmental Science as in Agroforestry. Daima nagpadaog as nagpahiling maning talento ang Crouching Tigers kan College of Industrial Technology. Suminunod man ang CIT Rex kan IT department asin huriman and Fighting Wolves hali sa college kan criminology pagkatapos kan field demonstration ay sa man nagpahiling ng gilas ang mga pares hali sa man iba-ibang departamento asin programa para sa latin and standard dance competition Kampyon ang Team Gryffindor sa kategoryang high school, asin ga naman ang COC Fighting Wolves sa field demonstration. Sa dance sports ang COE Blue Warriors ang nanggana sa Latin Ballroom Dances. Pag-abot man sa standard ballroom dance, nag-uli ning kampiyonato na ang CIT-REX kang College of Information Technology. most ang experience mo sa inut na aldaw ang intramurals 2023 so ano po the first day po ng intramurals 2023 at sibicuo ay si pokot tapos um masaya po siya um, it give us po the opportunity to showcase our po yung mapanood namin at mas mag-enjoy pa po. na maugmang natapos ang inot na aldaw kang Intramurals 2023. Ang Intramurals 2023 ay maarangkada poon ngunyang aldaw hanggang sa Disyembre 1, taong 2023. Tunay nga niyong marahay na paagi ang Intramurals 2023 para maipahiling ang kurag asing talento ang mga statians sa iba't ibang larangan ng kompetisyon. Bit pa dyan, ang pagkakasararo ng mga estudyante ng Central Bicol State University of Agriculture. Ini po si Karen May M. the College Artisans